Good morning, mga kumare! At ito na naman yung kumaring buntis. Samahan niyo ako sa aking A Day in My Life as a bed rest pregnant. <laughs> Di ba nga, mga kumare, pagkatapos nga nating gumising, kumain, magdasal, ayan, at umalis ng aking asawa, ay eto na naman tayo, wala na naman tayong gagawin dahil bawal naman tayong gumalaw ng very very light dahil naka-bed rest tayo, magagalit si Doc. So, pinatigil na din tayo sa trabaho. Oy, nag-maternity leave na tayo. Ganon ang buhay natin ngayon. So, ayun na nga, naisipan kong ichika ang aking best friend na si Jennifer Jinky Gutierrez. Pero sa kasamaang palad ay cannot be reached ang lola mo dahil mayaman na siya, ganon. Kaya nag-selfie-selfie na lang ang lola mo. Then, magsisend tayo ng proof sa kanya, ganon. <laughs> Para naman ma-miss niya ako, para kunyari tawagan niya ako. <laughs> Ano daw yung kunyari? O, di ba may proof tayo? So, ayun na nga, dahil wala naman tayong makausap, ay naghanap tayo ng makakausap talaga. O, di ba? Chismosa talaga inyong kumare. <laughs> Ayun, tinawagan ko ang aking kapatid. Sana sumagot ng very late. At ayun na nga, sumagot siya. <laughs> Siya po ang marites ng buhay ko ngayon for today's affair. Ewan ko ba, sabi niya, para magkamukha tayo. Abay, malamang magkapatid tayo, sabi ko. <laughs> So, ayun na nga, nagsusumbong ko ang taba-taba ng mga pisngi ko. Ayan na nga, may mga dark lining nang nagaganap sa aking katawan. <laughs> Sabi niya, it's normal. 'Di ba? Napapa-English ang aking kapatid dahil nauna siyang nagbuntis kaysa sa kanyang ate. <laughs> O, 'di ba? Ewan ko ba kung anong mga chika-chika namin diyan habang inaantok inyong kumare. <laughs> Dahil nga sobrang marites ang mami ni Chunky, aba, akalain mo ang aking anak na si Chunky ay marites din habang kausap ko ang tita niya. Aba, kick ng kick. Nakikimarites din, aba. <laughs> Kanino ba magmamana ang Chunky niya? Kundi sa maming din. <laughs> So, ayun na nga mga kumare, ewan ko ba kung anong mga chika namin dyan. Pinagchichikahan namin si Papa, ayan, mag-aalaga na daw ng baboy para daw sa binyag. O, di ba? Ang aga-aga naman ng lolo, oy. <laughs> Di pa nakakalabas ang Chunky, ganon. Di ba? Ang dami namin chika dyan, wala namang kabuluhan. Kunyari sweet kaming, kunyari lang. <laughs> Kunyari sweet kami sa isa't isa. Sweet naman talaga kami sa isa't isa ng kapatid. Ano daw yan? Ah, sige na. Ang dami kong sinasabi talaga. So, ayun na nga mga kumare. Ganyan lang po ang bed rest, sarap buhay, kain tulog. Bawal naman tayong gumalaw-galaw, ganon. <laughs> Nararanasan nyo din ba ganyan mga mare nung kayo'y nagdadalang tao? <laughs> Ano na yung nagdadalang tao? <laughs> So, ayun na nga mga kumare.
Ewan ko ba ako talaga kung ano daw yon, kung anong mga pinag-uusapan namin. Ano, nagpaalam na. Ayun, nabubulol na talaga tuloy ako. <laughs> Dahil inaantok na inyong kumare, ay naisipan kong magpa-music muna. So ayun, search tayo ng music at ayan na nga, yan yung mga gustong-gusto ni Chunky, yung mga Wish 105, ganon. O diba, sobrang antok natin dyan dahil sa mga music na yun ay nare-relax tayo. Hindi na siya nagkikik. O diba? Sobrang relax ang inyong kumare. Ganito talaga ang bed rest. Kain, tulog. Ewan ko lang, oh, sobrang taba na to ng aking Chunky. O diba, may mga daily conversation din kami. Sabi ko, wag mong pahirapan ang maming pagkalabas mo, mga ganon, dapat healthy. O diba, hanggang sa tuluyan tayong maantok, matulog, magmuni-muni, ganon talaga. Ewan ko lang hanggang saan aabot tong mga pagmumuni-muni natin. <laughs> At ayun na nga mga kumare, habang tayo nag-aantay ay meron na akong naririnig na katok sa aming pintuan dito sa aming apartment at dumating ng aming dading may dalang pagkain. Ganon talaga mga mare, pagkatapos niyang mag-lunch, ay hindi pala, pag lunch break niya ay binibisita niya ako dito sa aming apartment para samahan niya akong kumain. O diba, napaka-sweet niya. Sana all na lang talaga. Ewan ko ba, sa sobrang sweet niya, bumili din siya ng sweet macaron. O diba, pinagbabawal ang sweet pero bumili pa rin. Abay, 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 malay ko. <laughs> Ewan ko lang kung sinong pasaway talaga sa aming dalawa. Ano? But anyway, craving satisfied. Thank you, Daddy. Ganon. So, thank you for watching mga kumare. See you again on my next vlog. Bye! Thank you!